Magandang umaga, kapatid. Bago natin simulan ang araw, halina't lumapit tayo sa presensya ng Diyos. Sa mundong puno ng pagbabago, may dumarating na hamon, may nawawala, may nagbabago, isang bagay ang tiyak na hindi nag-iiba. Ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos ay kailanman hindi nagbabago. Kaya ngayong umaga, isantabi muna natin ang ating mga alalahanin at ibuhos ang ating puso sa Kanya. Samahan mo ako sa taimtim na panalangin ito at muling alalahanin na sa bawat paggising, sariwa at bago ang awa ng Diyos at ang Kanyang pagmamahal ay laging tapat at sapat. Manalangin tayo. Amang banal at mapagmahal, sa pagsikat ng araw na ito, muli akong lumuluhod sa iyong harapan. Dala ang pasasalamat at pag-asa. Salamat po sa buhay, sa bawat paghinga, at sa bagong pagkakataon na magsimula muli. Salamat sa liwanag ng umaga na nagpapaalala na sa iyo, O Diyos, laging may panibagong simula at panibagong biyaya. Panginoon, sa mundong ito na puno ng pagbabago at kawalan ng katiyakan, Ikaw lamang ang katiyakan ko. Ang kabutihan mo, ang pagmamahal mo, kailanman ay hindi nagbabago. Kahit gaano kabigat ang aking kahapon, kahit ilang luha ang aking ibinuhos, ngayong umaga ay sariwa na naman ang iyong awa at tapat na pagmamahal. Pagninilay sa salita ng Diyos, Mga Panaghoy, chapter 3, verse 22 to 23. Dahil sa wagas na pag-ibig ni Yahweh, tayo ay hindi nalilipol, sapagkat ang kanyang habag ay hindi nagmamaliw. Ito'y laging sariwa bawat umaga, dakila ang iyong katapatan. Panginoon, habang inuusal ko ang mga salitang ito, ramdam na ramdam ko ang iyong presensya. Oo, Ama, dakila ang iyong katapatan. Hindi ka nagkukulang, hindi ka nagbabago, at hindi ka nagmamalimot. Kahit minsan ay nakalimot ako sa iyo, ikaw ay laging nandyan, mapagpatawad, mapagmahal, at tapat na umaakay. O Diyos, inaamin ko, maraming beses na ako'y pinanghinaan ng loob. Maraming beses na ako'y nag-alala at natakot. Ngunit muli at muli, pinapaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa dahil ang iyong kabutihan at pagmamahal ay palaging sumasa iyo at sumasa akin. Tulungan mo akong kumapit, Panginoon, lalo na sa oras ng pangungulila at paghihirap. Ama, sa araw na ito, nais kong ialay sa iyo ang lahat, ang aking mga plano, pangarap, at maging ang aking mga takot. Nais kong lakaran ang landas na iyong inilatag para sa akin ng may tapang at tiwala. Gawin mong bukal ng kalakasan ang aking puso at punuin mo ito ng kapayapaan na galing sa iyo lamang.
Panginoon, itinataas ko rin ang aking pamilya, aking mga mahal sa buhay, at lahat ng tao na mahalaga sa akin. Ipagkaloob mo sa kanila ang iyong patnubay at biyaya. Naway maramdaman din nila ang iyong kabutihan at pagmamahal na kailanman ay hindi nagbabago. At para sa mga taong nahihirapan, dumaraan sa pagsubok o nawawala ng pag-asa, dalangin ko po na abutin mo sila, yakapin mo sila at iparamdam mo na ang iyong kabutihan ay hindi natatapos at ang iyong pagmamahal ay hindi kumukupas. Ama, sa bawat tibok ng aking puso, sa bawat hakbang ng aking paa, naway laging makita at madama ko ang iyong presensya. Naway lagi kong ipaalala sa sarili ko na wala mang kasiguraduhan sa mundo, ikaw ay tapat at sa iyo lamang ako ligtas. Sa pagtatapos ng panalanging ito, O Diyos, muli kong idinadakila ang iyong banal na pangalan. Salamat po sa pagmamahal mong hindi nagbabago. Salamat po sa kabutihang kailanman ay hindi nauubos. Salamat po dahil sa iyo may bagong pag-asa, bagong lakas, at bagong umaga. Amang mapagmahal at tapat, sa pagsapit ng bagong umaga, ako'y lumalapit muli sa iyo na may pusong puno ng pag-asa. Panginoon, salamat dahil kahit nagbabago ang lahat sa aking paligid, ikaw lamang ang nananatiling pareho. Mabuti, mapagmahal at tapat. Salamat po sa paghinga, sa araw na sumisikat, sa kaligtasang ipinagkaloob mo kagabi, at sa pagkakataong muli akong makabangon. Lahat ng ito ay patunay na ang kabutihan mo ay sariwa sa bawat umaga. Panginoon, sinabi mo na dahil sa iyong wagas na pag-ibig, kami ay hindi nalilipol at ang iyong habag ay laging bago bawat umaga. Oo, Ama, kahit ako'y madalas magkulang, kahit may mga oras na ako'y nanghihina, hindi nagmamaliw ang pagmamahal mo. Sa bawat paggising, pinapaalala mo na may bago akong simula at hindi kailanman nauubos ang iyong awa. O Diyos, inaamin ko na may mga sandali akong natatakot sa kinabukasan, nalulumbay sa mga pagkakamali ng nakaraan, at nabibigatan sa mga pasanin ng kasalukuyan. Ngunit sa umagang ito, pinipili kong ipagkatiwala ang lahat sa iyo. Pinipili kong humawak sa iyong tapat na kamay dahil alam kong ang kabutihan mo ang aking sandigan at ang iyong pagmamahal ang aking kalakasan. Ama, bigyan mo ako ng pusong mapagpasalamat at marunong makakita ng biyaya kahit sa maliliit na bagay. Turuan mo akong pahalagahan ang bawat sandali at manatiling tapat sa iyo kahit sa gitna ng pagsubok. Naway maging liwanag din ako sa iba at maipadama ko ang pagmamahal mo sa mga taong aking makakasama ngayong araw.
Panginoon, itinataas ko rin ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Yakapin mo sila ng iyong walang hanggang pagmamahal. Patatagin mo ang kanilang pananampalataya at ipaalala sa kanila na ang iyong kabutihan ay kailanman hindi nagbabago. At para sa lahat ng mga kapatid naming dumaraan sa bigat ng buhay, O Diyos, naway abutin mo sila ng iyong biyaya. Iparamdam mo sa kanila na may pag-asa, may liwanag, at may pag-ibig na laging sariwa sa iyo. Panginoon, sa pagtatapos ng panalanging ito, muli akong nagpupuri at nagpapasalamat. Salamat sa iyong kabutihan na laging nandyan. Salamat sa iyong pagmamahal na hindi kumukupas. Salamat sa iyong katapatan na walang hanggan. Amang mapagmahal at tapat, sa umagang ito, muli po akong lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Salamat po, O Diyos, sa panibagong buhay na ipinagkaloob mo sa akin. Salamat sa paghinga, sa liwanag ng araw, at sa pagkakataong magising muli ng may pag-asa. Panginoon, sa kabila ng mga pagbabago sa paligid, sa kabila ng mga pagsubok, kabiguan, at kahinaan, lagi kong nararamdaman na hindi nagbabago ang iyong kabutihan at pagmamahal. At tunay nga, Ama, sa bawat paggising ko, dama ko ang iyong sariwang habag at katapatan. Kahapon man ako'y nagkamali, nahirapan, o nadapa, sa umagang ito ay muli mong pinapaalala sa akin na may bagong simula, may bagong pag-asa, at may bagong lakas na nagmumula sa iyo. Diyos ko, maraming bagay ang hindi ko kontrolado. Ang bukas, ang aking kinabukasan, ang mga pangyayari sa aking paligid. Ngunit pinipili kong magtiwala sa iyo dahil alam kong kailanman ay hindi nagbabago ang iyong kabutihan. Pinipili kong humawak sa iyong mga pangako dahil alam kong sa iyo ay may katiyakan, may kapayapaan, at may pagmamahal na hindi magmamaliw. Kung minsan, Panginoon, nadadala ako ng takot, ng pangamba, at ng bigat ng problema. Pero salamat po dahil sa bawat paglapit ko sa iyo, lagi mo akong pinapakalma. Parang isang ama na yumayakap sa anak, ganoon mo ako pinaparamdamang ligtas sa iyong mga kamay. Ang iyong pagmamahal ay hindi nakasalalay sa aking kahusayan o kakulangan, kundi sa iyong tapat na puso na walang sawang nagmamahal at nagpapatawad. Panginoon, sa umagang ito, dalangin ko na punuin mo po ang aking puso ng pananampalataya at pasasalamat. Naway makita ko ang bawat maliit na biyaya na galing sa iyo. Naway hindi ko lamang makita ang bigat ng problema, kundi ang lawak ng iyong kabutihan. Bigyan mo ako ng lakas na harapin ang araw na ito ng may tiwala at ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ama, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng aking mga pangarap. Ingatan mo sila, gabayan mo sila, at ipadama sa kanila na ang iyong kabutihan at pagmamahal ay hindi kailanman magbabago. At sa pagtatapos ng panalanging ito, Panginoon, muli kong ipinahahayag ang pasasalamat at papuri. Salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa iyong katapatan na hindi natitinag. Salamat po dahil kahit magbago ang lahat, ikaw ay nananatiling pareho, mapagmahal, mabuti, at tapat magpakailanman. Ito po ang aking panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, na siyang pinakamalaking patunay ng iyong pagmamahal. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.